Tao po.
Tots, may
Ano na? Hindi ba kayo ready?
Wow, nabago na.
Playing na ba yan? Recording? Eto na naman tayo, Vivienne.
Ganda, oh.
Commercial yan, te. Wow! <laughs> Ay, akala ko fake lang yung Goldilocks sa paper bag.
Hindi naman yun ang kasalubong ko. Okay, open.
Oo.
Ah, sabi mo.
Wow! So cute!
Montage. Attendance check.
Present.
Expressway ba tayo?
Ba't di kayo pinapawisan?
Okay. All goods na?
Okay na.
Nagdala ako ng Extra na extension.
Makasarili.
Hindi lang naman ako gagamit. Napaka...
Wow, winter.
Rain Ricafort.
The fastest cashier I know.
Ate Bonj.
Up, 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 up!
Diretso.
Uli! Uli! Ano ba mga di pa tagilid? Nanunuyo yung lalaki.
Oh, tas picture, picture, picture naman to.
Picture, picture!
Oh, ngumiti. Ang ganda.
Oh, gayon.
Kain tayo.
Hindi naman pambig.
Ay, di yun pan beach. Yan, oh. Gayon daw.
May mga 32. Ito, ito. Ay, ito 52. Ako. Expect 102. Ay, ito kabila.
200.
202. Ate na, Nina.
Siyempre, role mo yan eh.
Ah, sige. Dalawa.
Ah, sige.
Sige.
Owl.
Layo, elephant.
Di ba dalawa? Up and down.
Parang, patingin!
Oh.
Ay, up and down yung drawing.
Hindi!
Pagkain? Bagay? Di wala. Sabi pang category.
Yung beach?
Hindi.
Lugar sa Pilipinas?
Oh!
Di.
Ay. Ay.
Kung meron doon sa Cavite.
Forever Tanag. Cash out.
O binabanas na.
Taray.
Kabanas na ito. Ito ano anong ginagawa mo? Mo?
Open. Oh! Oh!
Hindi mo nilagay. Bago sabihin mo yung magic.
Color?
Blue. Nasaan?
Ayan na, oh, blue. <laughs> Siyempre, secret kaya ganan. Magtitinginan lang tayo tapos parehas tayo ng sasabihin.
Ready na ba ang Bini Aya?
Ano yun? <laughs> Parang hindi ka bini-bini yun.
Dapat na, okay na.
Lapat na lapat.
Bilang, bilang! 1,
Inuuna ang tawa.
1, 2, 3, go.
Pwede mo doon lahat ng nakukuha mo.
Tapos mamaya high tide, di magagawa ulit.
Paningin ka ng limit dito.
Ano yun? Putek? Ay, kunin mo yung kape. Alisin mo yung ano, yung buhangin.
Kawawa naman yung crab, yan lang yung paa niya.
Dumi, ang dumi. Doon.
Kahit na hindi. Tinan mo.
Ate, nasa yung phone ko, di ba?
Peace!
Pipi mo, pipino. <laughs> Pipi mo, pipino, pipino.
Ay, aesthetic pala, aesthetic, aesthetic, aesthetic.
Yo, dali.
Dali ah.
Pero nag-outro na tayo kanina eh.
Ikaw kasi, ang tagal mo mag-outro.
Oh, outro ulit, outro ulit.
Ano ko na ang dala?
Bili, one bar na lang.
Bilis! Bilis!
Hanggang sa muli, paalam, manood kayo hanggang sa dulo. Amen. Thank you for watching. Kung umabot ka hanggang dito, comment, got it!
<laughs> Hindi nakafocus.
Thank you for watching. Kung umabot ka hanggang dito, please comment.
Got it!